Babala, ang video na ito ay maaaring may graphic na nilalaman. Pinag-aayuhan ang pagpapahalaga ng manonood.
Isang tawag ng gulo sa Motel 6 sa Moses Lake ang biglang nauwi sa matinding sitwasyon. Mula sa pakikipag-usap, naging sagupaan na nagbago sa takbo ng gabing iyon.
Kamusta?
Police department.
Pahiram sa kanila.
Come out with your hands empty, please.
Lumabas ka ng walang laman ang iyong mga kamay.
Come out with your hands empty, please. Come to the door.
Hoy, halika sa pinto.
Got to chat with you, see what's going on.
Anong nangyayari, okay?
Okay. She said, I think she said no motion you had a gun.
Saan tinawag ang mga pulis?
Yeah, can you just keep your hands visible for me?
Panatilihin mo lang ang iyong mga kamay na kabilang kamay pakiusap.
Other hand, please. Yes. Do you have a gun, sir?
May baril ka ba, sir? Sorry, ano?
We got a report that there was an assault here.
Kasi may report kami na may assault dito.
Can you come over here?
Pwede ka bang pumunta dito walang assault, okay?
Okay. All right.
Sige, pwede mo bang kausapin ang officer ko dito?
Can you talk to my officer here?
Pwede mo bang ipakita sa akin ang kaya lang hindi, sir?
Can you show me your other hand, sir? Just so I'm safe. Okay. Okay, Todd, find out if he's got a gun.
Okay, Todd. Alamin kung may baril siya. Marami akong baril. May hawak ka bang baril?
Do you have a gun in your hand?
Oh, okay lang ako.
Okay, put the gun down, please.
Okay, ibaba mo ang baril, please. Back up, pabalik.
Back up, back up. Put the gun down.
Ibaba mo ang baril, no? Ibalik ang likod sa ganitong paraan.
Back to this way. What am I fighting at the area? Subject's armed with a handgun. Get her, Todd.
Kunin mo si Todd. Kung lalabas akong walang armas, babarilin mo ba ako?
Todd, get her back more cars.
Ibalik mo siya. Mas maraming sasakyan ang ilabas ang baril ng walang armas.
Put the gun down. No, I'm not. If you come out unarmed.
Hindi ako kung lalabas kang walang armas.
Paano ako maniniwala? I give you my word, sir.
Maniniwala sa iyo, binigay ko sa iyo ang meron akong isang...
I have a body camera that's recorded audio and visually, sir. I don't want to hurt you.
Sir, ayokong masaktan ka. Yung gusto ko para sa lahat ng iba pang unit.
What our next elevator is ang second room from the southwest.
Silid ay ang pangalawang silid mula sa timog kanluran. Pumunta sa paligid ng hilaga sa timog.
Come around to the north to the south.
Pangako ko sa iyo, sir.
I promise you, sir, I do not want to hurt you.
Ayokong masaktan ka.
I don't want to hurt anybody.
Ayokong may masaktan. Mangyaring lumabas ng walang armas.
Please come out unarmed.
Oo, wala akong pakialam sa warrant mo.
Yeah, I don't care about your warrant.
Wala akong pakialam sa mga warrant mo.
I don't care about your warrants. I care about your safety and my safety.
Pinapahalagahan ko ang iyong kaligtasan. At so please lumabas ka ng walang armas, sir.
So please come out unarmed, sir. Okay?
Okay ako. Ibinibigay ko sa iyo ang aking salita.
I give you my word. I've got a wife and 3 kids, man.
Mayroon akong asawa at tatlong anak na lalaki.
It's the last thing I want to do.
Sige, please lumabas ka na.
Okay, please come out.
Diyos ko. Putok, putok, putok.
Fire, fire.
Magaling ka ba? Todd, magaling ka.
Todd, you good?
Naaresto si Zachary Allen Stockton at kasalukuyang humaharap sa mabibigat na kaso. Si Sergeant Monroe ay nakarecover at nagbalik serbisyo.
Nasugatan ka ba? Oo, kung saan mo natamaan ang ulo ko.
Isang paalala kung gaano kabilis magbago ang lahat sa loob ng ilang segundo.
More like nagpaputok ang mga putok ko, tinamaan ng mga paksa.
Subject's been hit. I believe I've been struck as well in the foot.
Naniniwala akong natamaan din ako sa paa.
I need EMS here.
Kailangan ko ng EMS dito, subject ay wala pa sa kustodiya, Todd.
Subject is not in custody yet.
Yeah.
Todd! Are you good?
Magaling ka ba? Magaling ako. Magaling ba siya?
Is she good? Wife and three kids, man.
Asawa at tatlong anak na lalaki. Ito ang huling bagay na gusto kong gawin.
It's the last thing I want to do.
Sige, please, lumabas ka na.
Okay, please come out.
Diyos ko. Putok, putok, putok. Halika na, mabuti ka. Todd, magaling ka.